And so ito naman ang push start niya mga idol, tingnan nyo. Ang lakas. Ang ganda sana ng push start. Ang problema, diretso lang yung starter. Ayan o. Kasi ito, kinalas din to yung starter motor niya. Kaya lang ito, may mga guide dyan. Kala natin, hindi gagana pag nagkabaliktad. Ito, nagkabaliktad dito yung sa gitna, itong gitna. Kasi yung ilalim sa taas, wala tayong gagalawin dyan. Yung gitna lang, pagpalitin lang natin siya ng pwesto, aandar to. Ayan o. Ibig sabihin, gumagana. Kaya kalasin natin. Tinanggal natin yung starter. Ngayon, wala tayong ibang gagalawin dito. Babalik rin lang natin yung starter motor. Ito, babalik rin lang natin yung pinaka itong gitna. Kasi meron din yung dulo, di ba? Babalik rin lang natin paglagay ito. Ayan o. Di ba pag ganon? Igaganon lang natin siya. Ayan o. Ang dali yan.
Yung pinaka-housing pala, babaliktad lang.
Lagay na natin. Paandarin natin siya, mama. Yung rouser 135. Ito, okay na siya. Umandar na. Oh. Ayan, so yun lang. Ayan.